Hello, what's up mga tambok? Gagawa tayo ngayon ng pita crackers. Hindi muna ako magsalamin. Ito guys, hiwain ko to siya. Tapos mamaya i-open ko siya. Yan. Kape-kape na hindi pa nagkape at para gumanda ang iyong buhay at dagdag sa inyong mga kagandahan at kagwapuhan. Doon pala ako nakaharap sa ano. Guys, tingnan ko muna yung kanyang volume. Ihip ng hangin, sari-saring tanawin, ang dala ng ating kapon. My own version. <laughs> Dikit na dikit ang klase ng iyong pag-ibig na sa kalaunan ito'y nawawalan ng himig. O, tapos, maglagay tayo dito ng sangkap. Kumpletong sangkap para dito guys. Ng gaya sa pag-ibig, kailangan kumpleto ang iyong sangkap. Kung hindi, ito ay hindi tatagal. Kukuha lang ako ng sangkap. I'll be right back. Here is the ingredients. This is salt. I'm gonna put now. I'm gonna put the salt now. So, ito. Pinch lang siya kasi may asin din tong. Tsaka, ito. Za'atar powder. Za'atar powder. I think it is Arabian.
Estimated lang to guys. So sa inyo na rin kung gusto nyo matapang ang kanyang timpla at saka olive oil. Olive oil na pang cooking lang. And then, halo mode. Marinate mo muna siya. Ibabad mo muna siya sa tatlong ingredients para ano siya, no? Ma-absorb. Absorb ang ating fita cracker. Masarap na siya kainin ng ganito guys pagkatapos mo siyang i-oven. Hindi ko masabi yung minutes ng pag-oven nito, pero nasa inyo kung gusto niyo siya ng crispy or katamtaman lamang siya. Mostly, kinakain ito with hummus. Ito na siya. Yan. Ito na siya guys. Yan. So, ibabad ko muna siya habang pinapainit ko pa yung oven.
So, sinit ko na yung oven. Yung init niya na sa taas at saka sa baba. At 175 lang siya. So, this is ready. Ayan. Ilagay na natin ang foil. Sobra. Okay na lang yung sobra guys, kaysa magkulang ang yung kulang pang bagay. So, ito na siya guys. Ready na siya. Marinit na, nakababad pa rin siya dito guys kasi malamig pa naman yung oven. So, ilagay ko na siya dito. Dapat naka, ano siya guys, naka, tawag nito, naka-flat. Kasi pag hindi, yung iba ano na. Pero pag nagmamadali ako minsan, ilalagay ko na silang lahat. Mag-uunahan na lang sila kung sino ang unang maluto. Yan. So, ganito na siya. So, mamaya ipakita ko sa inyo kung ito ay luto na. Sa lahat ng mga katambok dyan, huwag kalimutan ng kumain, baka kayo ay papayat. Sa may pag-ibig man wala, tayo ay maging masaya at maging positibo sa buhay. Yun. Okay guys, bye! I see you later! So guys, ipinapainit ko pa yung oven kasi it takes 15 minutes to 20 minutes. Kailangan mo siyang ilagay ng mainit talaga at binabantayan ko lang siya. Kasi manipis to siya eh. Meron isang klase na ginagamit na ano siya yung makapal. Yun. So, ipakita ko mamaya pagkatapos nito. Tara na, magkape na tayo sa mga adik dyan. Sa kape.
Magkape-kape ka muna, mga katambok, at habang tayo ay nag-aantay ng ating fita cracker. Ito na siya guys, yung galing sa oven. So this is the product. Ay! So crackers na siya. Meron pang second batch doon. Gusto nyo na hindi masyadong brown. Pwede. So guys, thank you, thank you so much sa inyong pagpanood ng aking fita cracker making. At laging tandaan, ang buhay wede-wede lang. Dapat natin enjoy sa tamang paraan. At ano bang sabihin ko? Laging alalahanin, huwag masyadong dumikit sa pag-ibig na walang hibig. Good afternoon sa lahat, mga katambok. Don't forget to subscribe my channel, Georgie Shan, and hit the notification bell para updated kayo sa bago kong mga video. God bless us all, guys.